Magandang umaga! Narito na ang P T V Balita Ngayon. Handa na ang Manila International Airport Authority sa inaasahang dagsa ng mga biyahero ngayong holiday rush. Sa loob ng mga nakaraang araw, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport na umaabot sa one hundred thirty hanggang one hundred forty thousand ang daily average. Kahapon, nag-ikot sa Terminal three si Transportation Secretary Jaime Bautista at personal na kinumusta ang ilang biyaherong naghihintay ng kanilang flight. Siniguro rin niya sa mga nakakaranas ng delay sa biyahe na tinutugunan na ito sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa airline companies.
Maraming causes ang delay, no? Yung iba dyan, uh, because of technical problem, no? Uh, kasi kailangan uh, hindi naman natin pwedeng i-compromise yung uh, safety ng uh, mga pasahero, no? Kaya kailangan na-check na mabuti yung mga eroplano na yan.
Nag-inspeksyon din si Transportation Secretary Jaime Bautista sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kahapon. Doon ay personal niyang nakita ang inilatag na mga hakbang para sa seguridad at ikagiginhawa ng mga biyahero mula sa pag-iinspeksyon sa bagahe ng mga pasahero sa pagpasok pa lang ng terminal hanggang sa mga ipinwestong police assistance desks para sa mga mangangailangan ng tulong. Para rin masiguro ang kaligtasan ng mga biyahe, nagkasa ng random drug test sa mga driver ng bus kung saan lumabas na negatibo ang mga tsuper. Inihayag naman ni Secretary Bautista na kontento siya sa lagay ng seguridad sa terminal. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.